So, pinost ko po sa TikTok yung aking strong na pagtutol doon po sa pinapalabas na idea ni PRRD ng paghiwalay daw ng Mindanao sa Pilipinas. Okay? Nagulat ako kasi merong iilan, konti lang naman ha, merong iilan na naniniwala at nag-a-agree dito kay Tatay Digong. Okay? Gusto nila hiwalay na, gusto nila kasi lahat ng mga ano ng mga sama ng loob nila, pinopost nila. So merong iilan, okay? I don't think they fully understand what secession actually means. Anong ibig sabihin kapag magsesecede ka, kapag susubukan mong makipaghiwalay sa iyong bansa. Okay? You won't just be going up against the Philippine laws. So bawal po yan sa batas po ng Pilipinas. You will also be going up against the Philippine military. Hindi po papayagan ng Philippine laws at ng Philippine military. Hindi po yan yung alis na kami ah, bye-bye, hiwalay tayo, hiwalay, ganon, pirma, pirma, hiwalay. Hindi po ganon yan. Yung secession po na pinagsisigawan ninyo dahil lamang sa sinabi ni Duterte, gera po yan. Gera. Pilipino laban sa Pilipino. Magkadugo laban sa magkadugo. Okay? Tayo po, isang bansa po tayo. We are all connected. Ako po, hindi po ako taga Mindanao, pero may mga kamag-anak po ako dyan. May mga kaibigan po ako dyan. We are all connected by a shared history, a shared culture. Lahat po tayo nanonood ng Batang Quiapo. <laughs> Lahat po tayo nanonood ng 24 Oras. So we have a shared history together. We are Filipinos. Okay? And yung mga pinapakalat na crazy idea ni dating Pangulong Duterte is planting seeds ng ganyan eh sa mga utak ng mga supporters niya. At hindi po maganda kasi gera. Yun po yung ibig sabihin po nun. You will have to go up against the Philippine military. Okay, Philippine military, the full strength of the Philippine military. 'Di ba? Hindi po at walang ano at walang it won't end without bloodshed. At para saan? Para saan? Dahil kaaway ni Duterte ang mga Marcos? Dahil iniisip niya ipapaaresto siya kaya ganon?
'Di ba? So sana po, sana lang maintindihan lang ng mga kababayan po natin. Mahal ko po kayo, Pilipino po tayo lahat. Eh, sa ayaw natin at sa gusto natin, <laughs> tayo po ay mga Pilipino. Magkakasama po tayo dito. Mamamatay po tayo lahat dito sa Pilipinas. <laughs> Okay? Pilipino po tayo lahat. Sa ayaw po natin at sa gusto nyo. Kung sumusuporta ka sa idea na ganyan, that could lead to war, to bloodshed, to pain, suffering, Pilipino laban sa Pilipino, then I would have to say na ano po, kumbaga wala kang pagmamahal sa bansa, di ba? Ayoko na lang magsalita ng mga ibang masasakit pa na salita, pero ayun nga, ay, kumbaga ano eh, you are betraying our country, our flag, your fellow Filipinos. Okay? So, yun lang po yung gusto kong mensahe kasi hindi talaga tama. At parang hindi nila naintindihan kung ano yung gusto nilang mangyari. Akala ata nila, pirma tayo. Ayan, hiwalay na. Tapos hindi. Gera po yan. Gera. Okay? The Philippine military, the Philippine Constitution, and the Philippine law will not allow any part of the country na humiwalay po sa Pilipinas. Dahil isang bansa po tayo. Magkakasama po <laughs> tayo dito lahat. Sa ayaw po at sa gusto po natin. Kaya, yun nga sinasabi ni VP Sara, 'di ba? Mahalin natin ang Pilipinas. 'Di ba? So, yan. Yun lang po ang gusto kong sabihin diyan doon sa mga kumukontra po dito sa ano. Yung pong ayaw sa pagkakaisa natin bilang Pilipino at kumbaga medyo ino-open yung sarili nila doon sa suggestion ni PRRD. Kaya tutol na tutol ako doon sa sinasabi ni PRRD kasi alam ko ganyan yung mangyayari. Merong maniniwala at merong susunod, merong, pero wala, mahirap mahirap yung ano. Alam ko na kung ano yung mga mangyayari at hindi maganda. Yun lang talaga. So yun lang, guys. Bye-bye.